Good morning guys! Tatanggal po tayo ng balat ng mais. Ito dati yung ginagawa naming buhok ng Barbie. Yan, buhok ng manika. Nung bata kami guys. Ito yung lulutuin ko ngayon guys na tanghali. Apat na piraso lang guys. Tapos meron pang apat na piraso dito guys. Ito naman ang ilalaga ko guys. Guys, ito yung ilalaga ko. Hugasan ko muna guys. Hindi ko siya tinanggalan ng balat guys. Para ano, parang kasing masarap yung lasa ng mais kapag may balat pag nilaga. Ito pinutol ko kasi mahaba. Bigyan ko ng tubig. Magkakain na ako guys ng mais. Yung gugulayin ko.
Bago tong mais guys. Eh. Kaani pa lang to guys. Na masabaw-sabaw siya.
Magusto ko.
No.
Gusto ko ganun katulad kay Kuya eh.
Tapusin ko lang muna to.
I can.
Eto guys, meron pa tong laman. Kakayurin ko mamaya ng kutsara. Guys, ito nga pala yung mga pinagtanggalan ng laman. Kaya ganyan natin guys. Ayan. Meron pa siya nakuha laman. Talsik lang tong mais guys kapag ginagawa. Makalat sa lamesa. Ito na po lahat guys na nakayod kong mais. Samahan nyo akong magluto. Tingnan nyo naman po guys kung, ka, kung gaano kadusing pag gumagawa ng mais. Pag nagkakayod ng mais. Yung mga talsik-talsik niya guys. Ayan o. Linisin ko muna to guys. Ito nga pala guys, meron akong kaprasong baboy dito guys. May mga taba-taba. Ayan.
Ito yung ilalahok ko sa gulay na mais guys. Ayan. Hayaan lang po natin siya magmantika guys. Hindi na tayo maglalagay ng mantika. Guys, ito na nga pala yung ano, bawang sibuyas. Habang pinapaluto ko pa yung baboy guys. Ito muna yung gagawin ko. Guys, yung mga sibuyas. Ayan, mga maliit na sibuyas na ganito guys. Yung sibuyas na native, sixty per kilo. Ayan. Yung nakabili ko kanina kalahati. Pag nag-uulan na yan guys, mamahal na naman ang mga sibuyas bawang. Ngayon medyo mura kasi magtatag-araw. Tingnan nyo guys, oh, nagmantika na siya. Ang daming mantika, oh. Ayan. Gigisa na tayo guys. Lagyan ko na yung bawang tsaka sibuyas guys. Sabay-sabay na. Yamo rin naman. Pinagputol-putol ko nga pala yung karne guys. Para mas mabilis siyang maluto. Ayan. Lagay ko na yung mais guys. Halu-haluin lang natin. Guys, maglalagay na po ako ng asin. Saka tubig. Dadagdagan ko pa ng tubig guys, ng sabaw.
Sa labas muna tayo. Kuha tayo ng malunggay. Init na guys. Yung cellphone ko hindi pwede sa mainit. Ayan. Ay! Ito maliliit na lang kunin natin guys. Ayan, okay na to. Ito lang nakuha guys. Yun lang, konti lang. Baka kasi may magreklamo na naman. Guys, lagay ko na po itong malunggay. Lagay po tayo ng kaunting patis guys. Ay, dami. Tignan natin guys. Baka napaalat kasi marami pong nalagay na patis. Ayan na po. Luto na ang ating ginisang mais. Salamat sa panonood.